Hello, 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 hello sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Ayan, for today's video, guys. As you can see naman, katatapos na natin maligo. Ay, nakapagbihis na rin tayo, actually. And then, going to work na tayo dahil anong oras na rin naman, alas 12 na pasado. And then, dadaan muna tayo ng pharmacy, which is dyan lang sa baba. Ayan, yung Life Pharmacy, kung nakikita nyo. Yan, dyan tayo pupunta mamaya. Pagbaba natin, didiretso tayo dyan para magpa-blood pressure. Kasi gusto natin malaman ulit kung ano na yung kinalalabasan ng ating pag-maintain sa ating health. And wala naman akong iniinom na gamot, guys, pero meron akong iniinom na, ayun na nga, yung garlic and turmeric na parang ginger, and inaano ko lang siya sa warm na water. Actually, mainit muna, pinalalamig ko lang siya ng konti bago ko siya inumin. And then, yun yung iniinom ko, mini-maintain ko every day and morning. And umiinom din ako ng mga like pineapple juice, ayan, mga Del Monte, mga ganyan. So, nagda-diet din tayo, which is ang kinakain natin ngayon, more on fruits and vegetable. So, hindi na tayo masyadong kumakain ng rice. Malimit na tayo kumain ng rice, konti na lang. Pero kumakain pa rin tayo dahil kailangan natin. Pero yun na nga, hindi na ganun kadami ang kinakain nating rice. So, nandito tayo ngayon sa room ko para mag-prepare sa aking mga gamit. And then, ayun. Uy! Diyan lang tayo sa ano, nakakahingal. So, ayan guys, magpe-prepare muna ako sa aking mga dadalhin, which is ang mga iPad and yung another cellphone ko. Eh, kunin ko na nga pala yung aking ano dito. Kasi guys, pag umaalis ako, nilalabas ko na lahat yung mga dapat at kailangan kong ilabas. Like yung card para sa train and bus. Ayun, kasi kailangan talaga natin ilabas yan kaysa dukot tayo ng dukot sa bag natin. And ayun, meron tayong extra money dito na kailangan nating, ano ba? Bakit parang Nagkulang siya. But anyway, ito lang. Ito lang yung pera natin, guys. And may barya din tayo dito. So, I don't know kung dadaan ba ako ngayon ng supermarket. But I think hindi na. Or doon na lang ako bibili sa malapit sa shop namin, dun sa likod ng salon namin. So ayan, magbibihis na ako. Dahil medyo kapos na tayo sa oras sa pagbaba doon sa pharmacy, sa pagpunta ng pharmacy. Ayan, hindi pa ako nakapagsuklay kasi doon ako sa baba mismo nagsusuklay, guys. And magpe-prepare pa ako ng aking baon. Nakapagluto na ako ng rice. Nakapagluto na ako na, may ulam na ako kasi nga pinaglulutuan ako ng mga ka-workmate ko, which is may share naman ako. Ayan, pasok natin to sa bulsa yung ating card. And then, magpapatay na tayo ng ilaw. So, mamaya ulit, guys. Love you. Mwah. So, ayun guys, nakapagpa-BP na tayo. 161 over 120. So, medyo na high blood na naman tayo. Siguro nga dahil sa mga kinakain ko. And pasaway ako dahil kumain na naman ako ng tuyo. Daing na tuyo. Kasi nga, syempre, pag alam mong bawal, masarap kainin. Masarap ang mga bawal. Kahit alam mong masasaktan ka na, kahit alam mong madidihado ka sa mga desisyong ginagawa mo. So, ayun lang. Kailangan na naman nating magbaba ng ating blood pressure. Kaya laban tayo. Laban. Uy! Nakalimutan kong bumili ng turmeric para sa iinumin natin mamaya doon sa salon. But anyway, daan tayo dito sa supermarket kung meron ba dito. <coughs> At na makainom naman at ma-maintain natin yung ating kalusugan. Hindi natin pwedeng sukuan yung mga ganong bagay kasi yun yung ginagawa nating maintain para sa sarili natin and para kahit papaano, wala man tayong mini-maintain na mga medicine, meron tayong ganun para sa sarili natin na kahit konti lang. Ay, nako.
Laban tayo, guys. Ibaba ko muna kasi may bitbit akong ano, may bitbit akong lunch bag. So medyo mabigat yung <coughs> binibitbit ko. Ayan. Pakita ko sa inyo yung bitbit ko. Ito oh. Bitbit ko. So mabigat siya sa shoulder. Kaya ibaba natin ang ating kamay at ang ating cellphone. So, ayun, malapit na tayo sa supermarket, guys. Tingin tayo ng turmeric kung meron ba tayong mabibili doon. Para, ay, kasi hindi tayo nakainom kahapon and super inom lang ako ng ano, ng pineapple juice. So, inom tayo ng pineapple juice ulit. Bibili tayo doon sa supermarket. Del Monte talaga ang pinaka the best na pineapple, guys. Del Monte. So, punta tayo mamaya sa likod ng salon namin mamaya doon sa may supermarket. Tingnan natin kung meron bang Del Monte na available. Kasi last time pumunta ako doon, walang available. So ngayon dito tayo. Dito tayo dito. And nandito na tayo sa labas ng supermarket, guys. I-update ko kayo mamaya. So ayun guys, nandito na tayo sa salon. Hindi na ako nakapag-video kasi napaka sobrang init. Kararating ko lang. Hindi ko na rin napakita sa inyo yung pagpunta natin ng supermarket dahil nawala tayo sa focus dahil nga may nag-aaway sa loob mismo ng supermarket. So, ayun. Eh, bawal ipakita yung mga ganon. Bawal mag-video ng mga ganon. So, hindi natin na ipakita sa inyo, guys. Kaya wala tayong video sa loob mismo ng supermarket and sa pagpunta natin at pagbili natin ng mga kung ano-ano. Pero ipapakita ko sa inyo ang ating nabili doon sa mismong supermarket. Yan, papakita ko sa inyo. Para alam nyo kung ano yung pinamili natin sa supermarket. Kaso lang hindi ko alam yung mga fruits na pinabibili. Bumili tayo ng grapes. Ayan, bumili tayo ng grapes. And meron tayong mango.
Actually, yung mango kahapon pa to. And bumili tayo ng garlic and turmeric para sa ating iinumin. And meron tayong ganito guys, hindi ko alam to. Basta masarap to, parang kaimito na hindi siya kaimito. And meron din tayong orange dito. So yun lang. Tapos yung kanin at saka ulam natin. Hindi naman ako nagbaon ng marami guys kasi nga yung kanin na isang takal ng rice cooker guys, hindi ko na inuubos baunin lahat yun kasi gusto kong mag-diet pa din, maka-consistent sa ating ginagawang diet-diet. <laughs> So ayan, medyo tahimik pa, wala pang tao dito. Tatlo pa lang kami dito actually, yung mga kasama ko. Pero hindi lang tayo mag-iingay ng bonggang-bongga kasi para hindi tayo masyadong masisita nila sa ating kaingayan. Bakit dalawa lang to? Is this tatlo ha? Dalawa na lang kinuha ni Madam Candy yung isa kong ano. Papakita ko sa inyo guys, wala pang tao. Wala pang tao. Tatlo pa lang kami dito and ayan, mag-aano muna ako, magpe-prepare muna ako ng aking garlic and turmeric para makainom tayo ng bonggang-bonggang inumin. So, mamaya ulit guys, mag-prepare muna ako sa aking iinumin. So, ito na guys, hihiwain natin yung garlic and ang turmeric din. So, naka-gloves tayo kasi naninilaw yung kamay natin sa turmeric kasi tingnan yung kutsilyo guys. So, naninilaw din siya dahil sa turmeric. Para kahit pa paano hindi tayo magkaano sa ating kamay, padilaw-dilaw. Ito yung ano natin sa wala man tayong maintenance sa ating gamot, sa ating high blood. Ito lang tayo guys. Yan.
Iinom ng mga organic. Mas okay ito kasi pure ang iinom natin. Hindi tayo uminom ng tawag dito, ng may halo. Hiwa-hiwain natin ito. Tapos nagpakulo na rin ako ng tubig para sa ating ibababad dito sa turmeric and garlic. Sa vitamins. Vitamins ng ating kalusugan. Yan kami ulit, guys. So, ito na yung turmeric, guys. Hinihiwa ko na. Hinihiwa at binabalatan para matanggal yung mga dumi-dumi. Yung turmeric is para siyang luya din. Luya na dilaw. So, ito yung na-search namin dito na okay daw siya. Okay siya sa mga may HP. Diyos ko, hindi ko expected, guys, na sa ganitong edad ko, mangyayari na sa akin ang ganitong bagay na mararamdaman ko sa buhay ko. Kaya, laylo muna ako sa mga barkada para sa mga session na inuman. Dahil ang gagawin ko is para naman para sa aking sarili at para sa aking health. Kasi baka hindi na tayo magtagal dito sa mundong ginagalawan natin kung aabusuhin natin ang ating katawan.
Di ko kakayanin pa. Ayan, tapos na natin hiwain. And ano muna natin? Mas maganda kasi siya yung parang durog. Ayan, pipigain natin siya. Piga ko siya guys kasi mas maganda yung umaano yung katas niya. Ayan, lalagyan na natin ng hot water. Yan, ibababad muna natin siya ng konti. Ibababad muna natin siya para mag-absorb yung katas ng garlic and turmeric. Para mas ma-feel natin ang lasa at malinamnam na pagkainom. Ma-feel natin yung lasa ng turmeric at garlic. <coughs> Ito guys, buong hapon ko na ito iniinom. Hanggang gabi na. Hanggang gabi actually. And then, ayun lang. And then, ang kakainin natin ngayon is fruits lang. Fruits. Kumain na rin ako ng saging kaninang bago ako umalis. Bago ako maligo actually. Kumain ako ng banana, isang saging. And then, ito yung kakainin natin guys. Hindi ko alam kung ano to. Ang pangalan nito? Peach ba? Hindi ko alam. Basta yun na yun. Ito lang kakainin muna natin guys kasi mamaya kakain tayo ng rice and ulam.
So yun lang guys. Thank you so much po sa lahat ng mga manonood and sa lahat ng nanonood ng aking ina-upload na vlog. So dito na lang po magtatapos ang ating vlog. So thank you so much guys. I love you all. See you in my next vlog. Bye. Bye-bye.